Magandang hapon mga kapobre, nandito tayo kila Kuya George Kim sa mga oras na ito. At dumaan kami ngayon dito dahil mayroong padala nga si Ate Rosel para sa kanya. Kanina nandoon din kami sa may Malinaw pero wala doon si yung isang lola pa na pinupuntahan namin. O si Lola Emma. Kumusta ikaw?
Okey naman sir, ano sir, oh, doon ako kasi nanggaling sa barangay hall pagtawag niyo.
Oo.
Kasi naggagawa kami ng flag para daw sa piyesta. Nag-volunteer kasi ako sir kasi ano, free naman ako doon sa bahay kasi nagawa ko din yung gawain ko.
Oo. Oo. SK ka gihapon ngayon?
Yes sir.
Kagawad, no?
Oo sir.
Oo. Ay, kumusta man ang pagiging SK kagawad?
Okay naman sir.
Ay ano ro yung mga proyekto nga ginobra ninyo?
Nag-ano, <chuckles> bale ga-ano pa man kami sir, gaisip it pag-purchase it mga gamit namon for ano, para hindi kami maghuam it anat sa barangay.
Oo.
Kaya di nga gaano kami makara.
Ah. Yeah, I see. Yun pala ang ginagawa ninyo. Sila nanay mo, kumusta?
Doon sir, okay naman sir.
Oo.
Bale si Papa ngayon, kinateter siya.
Dahil?
Dahil na bumalik yung ano niya, yung parang may nana yung ano niya, yung parang yung sa ano, sa ihian niya.
Yeah.
Oh, doon sir.
Nagka-infection siya? Parang ano?
Yes sir. Pero ano, nung una sir, nilagyan siya tapos nung pangalawa pinatanggal namin kasi okay na rin daw sabi niya.
Mm. Oo.
Pero ewan ko, hindi ko kasi alam kung ano kinain ni Papa, sabi ni Mama.
Na-hospital siya eh?
Yes sir.
Oh, na-hospital pala sa.
Na-hospital si Mama Papa dun sa ano kasi sumakit daw yung puso niya, hindi niya daw makaya. Tsaka sabi ng madalag na ano, doctor doon na di daw nila maagapan si Papa kaya i-refer na lang doon sa ano.
Oo. Sa Kalibo.
Yes, mga 4 days lang kami doon.
Ah, so na ano gid gali.
Hasta
Kailan yan? Kailan?
As yata yun sir.
Mm.
July?
Oo.
July sir.
July? Ay, matagal na.
Matagal na sir.
July,
Yes.
July, August, September, November. Ay, dito may padala si Auntie Rosel. Ito si Kuya Arnel, oh. Sige. Eh, okay, ang padala dito ka to, sa lapit ka kay Attorney Arnel, ito ang ating <laughs> si Kuya Arnel. Ang padala para kay Nanay Elizabeth ay 5,764 and 50 centavos. Sige. Ay, kuya mo to na ba? Hindi si kuya mo. O, sige, tanggapin mo.
Ito, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,700
1,000.
65.
Ayan, sige. Ang iyong pasasalamat.
Maraming salamat po kay Ma'am Rosel sa pagbigay po ng tulong. Marami na po itong ano, tulong kay Papa kasi babalik na naman kami dun sa 14.
Mm. Oo.
Dun naman sa ano, pag-change catheter na. Thank you so much po and God bless you po. At lalo-lalo po sa inyo, Sir Archie.
Mhm. Ayun, welcome gid, no.
At sa team mo.
Kasi si Ate Rosel ay nagbabakasyon-bakasyon, kaya ayon.
Yes.
At eto naman, galing ito sa ating mga kababayan mula sa Pinoy Vendors of Ontario, Canada.
Oh.
Ayan, sila ay mayroon silang ng Spam for a Cause na kung saan mayroon silang event, and then sa halip na yung mga tao na pupunta doon may entrance fee, ang ginawa nila, sa halip magkaroon ng entrance fee, ito yung dinala nila para makapasok sila sa event na yon.
Yes po.
And then ang mga spam na ito ay pinadala nila dito sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At isa sa mga vlogger, isa tayo ang napili ng Pinoy Vendors Ontario para ipamahagi dito sa ating mga kababayan sa Aklan.
Yes, sir.
So, isa kayo sa na padalhan. Kasi nga, 'di ba, alam naman natin na pag ang mga galing sa ibang bansa, 'di
Sa ibang bansa is very demure.
spam talaga 'yon, talagang may spam.
Yes, sir.
So talagang special na regalo. So yung iba kasi, katulad man sa atin, wala man tayong
Yes po, wala tayong ano, pambili. Kaya parang ano na, parang pang-social na talaga pagdating sa atin, sir.
yung wala rin ikaw kapatid sa abroad, di ba?
Yes, sir.
Di ba? Parang ang feeling, parang mayroon rin ikaw kapamilya doon sa abroad.
Parang kapatid sa ano. Oh, yes, sir.
So anong gusto mong sabihin sa mga taga Pinoy vendor sa Ontario?
Thank you so much po sa Pinoy Vendors Ontario sa pagbigay po ng spam.
Ontario.
Maraming salamat po and mag-ingat po kayo palagi dyan at maraming salamat po. God bless you po.
Thank you very much, Sir Francis Yecla, and sa lahat ng mga kasamahan mo. Ito na po, ibigay natin kay Kuya. Ayan.
Thank you so much, sir.
Ayan. Ilan kayo sa pamilya nyo?
Ano, yes, sir.
Marami kayo, di ba?
Pero ako lang yung nag-isa dun sa bahay.
Opo. Yung kuya mo,
Bale, yung kuya ko po, nag-ano lang po sila dito, nagpunta kanina.
ay hindi na sila doon nakatira?
Yes, di po.
Ah, nag-iba na sila ng lugar.
Oh, yung, yan yung po, yung dun sa Madalag po, nag-ano, nakatira.
Ah, yun sila.
Yes po.
Bigyan mo rin kaya yon ng isang balot din. Ayan, sige, bigyan natin isa. Mhm. Sana sila? Nag-umalis na sila to?
Dun po.
Malayo na.
Ay, sige lang, para ibigay mo rin ito sa isang kapamilya mo, sa isang pamilya ha.
Yes. Yes, sir. Thank you so much po.
Ayan. Para maramdaman nila yung pagmamahal ng mga Pinoy Vendors Ontario. Ayan. Thank you very much sa inyo. And of course, sa ating kababayan, si Ma'am Rosel. Thank you very much, Ate Rosel, sa pagmamahal mo sa pamilya na ito. Thank you and pagpalain ka ng Panginoon.
Thank you po. Yes po, thank you so much po.
Oo.
Sana po dumami pa po yung subscribers nyo. Please subscribe po si Sir Archie. And thank you so much po.
Oho. Anong huling video na panood mo?
Wala, sir.
<laughs>
Wala na akong update ngayon, sir. Kasi super busy doon sa barangay hall po.
I see, oo.
Yes po.
Ay, nandun sila, oh. Bigay mo doon, no? Ihabol mo kaya. Oh.
Napayukan na ha.
<laughs>
Bigyan mo sila. Ayan. Ayun. Galing sa Pinoy Vendor sa Ontario. Sige po. Aha. Layo, hindi marinig yung sinasabi nila eh. Ayun. Pamadalag pa yun sila.
Yes, sir. Dun sa ano, yung parang sa likod ng hospital, sir, di ba yung may ano doon?
Opo.
Papunta dun po sa ano, itaas.
Ah, ibang kapatid mo ito.
Oh, iba yung ano ko, yung panganay, tsaka ito yung panglima yata.
Ah, oo. Ay, nagbisita kay tatay mo.
Yes po, nagbisita sila.
Oh, very good naman. Oh, talagang malaking bagay yung mabistahan ang kapamilya.
Chinek kasi nila yung catheter ni Papa kasi minsan kasi may parang ano, may nana na pinaka ano, malaki yung lumalabas.
Mm. Oo, oo.
Sabi ng doktor, okay lang daw yun na lumabas kasi yun daw yung pinaka ano, malala pag ano po, pag hindi malabas.
Oo. Ay, ganun pala. Okay, sige. Hindi na kami magtagal at kami ay bibisita pa kay Lola Emma kung aabot pa kami.
Yes, sir. Thank you so much, sir.
Kasi gabi na.
Oo, sir. Anong oras na? 4 yata.
4:26.
26.
Ayun. Si Jones Kim, Jones Kim, no?
Yes, sir. Jones Kim.
Si Jones Kim, mga kapob, sa anak nila Ate Elizabeth, Nanay Elizabeth po, dito sa Banga, Aklan. Dito tayo kila Kuya Albert. Ayan yung mga anak nila, oh, anak niya. Kumusta kayo, Nini? Okay naman kayo? Kumusta ang gulayan ni tatay nyo?
Patay.
Namatay. Nagbagyo. Pero may sitaw, nagbunga pala sitaw, oh. Yun, oh, mga kapobs, oh. Baw, ah. Ano ginagawa nyo?
Assignment.
Assignment? Gawa ikaw assignment. Oh, pasalubong ko. Ay, ito.
Ano nangyari sa'yo, Dong?
Salamat po. Wala.
Welcome.
Ate!
Ito, oh, nakakain na kayo nito ganito, spam? Alam mo ito? Alam mo? Masarap? Saan kayo naka, ano? Sino nagbigay?
Kayo.
Ha? May spam din pala dati?
Oh, yung mga siguro sa mga
Nabigyan.
Ah, sa balikbayan
balikbayan box
Ah, yung
siguro.
siguro.
dati, ano po? Oh.
Oo, base nabigyan.
Ito, galing ito sa Pinoy Vendors.
Big brother.
Pinoy Vendors Ontario, Canada. Ayan, oh.
Thank you po.
Ayun, oh, di ba la? Smile sila, iba ang smile. Dalawahin siguro na natin para masaya si Bunso eh. <laughs> Isa pa. Ang busy-busy kita ng high school, oh.
High school?
Wala ko na school.
Ano to? Elementary graduating, no? Graduating na yan? Si ate mo?
Ano ro?
Ay, may honor, no?
Ning ano award?
Ha?
Ano naman yung ano medal?
Ah.
Wala kayong kuryente?
Wala. Solar.
Hindi. Solar?
Bukas pa yan.
Hi, hindi nagana yung solar?
Kakata.
Gagana? Ay, very good.
Yan si Ate Maday.
Ato sa sunod.
Gasain siya, oh. Ay, kalinis na ang bahay nila. Very good. Paanda rin na ang solar to. Paanda rin na.
Oh, ano ulam nyo?
Oh, ito pa, isa pa, oh.
Baka?
Baka ulam nyo?
Ah.
Ah, saan galing?
Kaya ang kuling patay na ng baka.
Ah, binigyan kayo ni uncle ninyo. Pero saan si tatay nyo nagpunta?
Ate, si nagagos, Papa?
Hindi rin alam.
Sa school kasi sila.
Ay, galing sa school pala. Paanda rin ang solar. Ayan, oh, para maliwanag.
Lang. Ah?
Ate! Hindi nakalabas si ate, ah!
Agas?
Prito nyo? Ah, baka
Mm.
Ay, baka.
Baka ang ulam nila daw.
Ay,
Ay, mauwi na ako. Ha? Mauwi na ako, ha? Bye-bye.
bye-bye.
Thank you sa taga Ontario, Canada, ha? Sabihin mo, taga Ontario, Canada. Mga Pinoy vendors natin doon. Sila nagbigay ng spam sa inyo. Bye-bye, Bunso!
Bye-bye.
Paanda rin na yung ano mo, ilaw. Lamukin kayo dyan. Siya, sige, mauwi na kami.